Sa mga mahilig pong magtransaksyon sa internet, mag-ingat po kayo. May bagong modus kasi ngayon na tinatawag na lobster scam. Narito ang report.
Ang mga kahong ito na naglalaman ng parang pulbo ang sangkap ngayon sa modus ng isang sindikato. Ang bawat kahon daw may laman na lobster enzyme na nagkakahalaga ng twenty-five thousand pesos. Pero sa pagsusuri ng mga otoridad, harina lang pala. Madalas na biktima ng ganitong modus ang mga negosyante at balikbayan. Maghahanap ang mga sindikato ng mga nagbebenta ng bahay sa isang buy and sell website. Tatawagan nila ang biktima at magpapanggap na buyer. Magpapakilala siyang negosyante at supplier ng iba't ibang produkto. Ilang araw pa makakatanggap ng isa pang tawag ang biktima na interesado rin sa ibinebentang bahay. Japanese na negosyante naman daw siya at nagmamay-ari raw ng isang lobster farm sa Japan. Sa puntong ito, magtatanong ang nagpakilalang Japanese businessman sa biktima kung may kakilala siyang supplier ng lobster enzyme. Mahirap daw kasi makahanap nito at handa siya magbayad ng malaking halaga. Ang biktima naman maaalalang may nakilala siyang supplier. Ito yung supplier na interesado rin sa kanyang lupa't bahay. Agad naman niyang tatanungin ang nakilalang supplier kung may alam siyang mapagkukunan ng lobster enzyme. At sa pambihirang pagkakataon, may lobster enzyme ang naturang supplier. Sa puntong ito, magiging middleman na ang biktima sa pagitan ng supplier at umano'y Japanese businessman. Dito na maeengganyo ang biktima dahil makakatanggap daw siya ng isa hanggang sampung milyong piso bilang middleman. Pero sa kalagitnaan ng transaksyon, magkakaroon ng aberya sa pagde-deliver ng mga lobster enzyme. Sasabihan ng supplier na kailangan niya ng down payment para rito. Ang lobster farmer naman biglang aalis ng bansa at hindi maibibigay ang down payment pero mangangakong babalik din ng bansa. Sa puntong ito, maglalabas na ng pera ang biktima para matuloy ang transaksyon. Iiwan ng supplier ang mga lobster enzyme sa biktima at kukunin na nito ang pera. Doon na hindi makokontak ng biktima ang mga bago niyang kakilala. Huli nang malalaman ng biktima na magkasabwat ang supplier at ang lobster farmer. Eksklusibong humarap sa G M A News ang isa sa mga nabiktima ng scam. Tumanggi siyang sabihin ang halagang natangay sa kanya pero malaki raw ito.
Nung binigay nila na yung produkto, tapos yung nag, nag-calculate na rin kami kung magkano na makikuha namin. Tapos may mga assurance oras lang yung pagitan. Doon na, doon na lang, ano, basta nagbigay ka na lang ng pera, natulala ka na lang, nagbigay ka na lang bigla ng pera. Tapos iniisip mo na lang na may makukuha ka na maya-maya lang.
Sa kuhang ito ng C C T V, makikita ang nagpakilalang Japanese businessman, supplier at iba pang mga kasabwat sa scam.
Pag-observe ka bago ka magbigay ng pera. Tapos, dun sa mga scammer na kagaya nila, Sana wag dumating yung time na makatagpo sila ng... Makatagpo lang sila, makatagpo sila ng tao na hindi sila susoli sa pulis. Tapos, yung mismong tao na niloko na nila yung gagawa sa kanila ng, ng justice na para dun sa mga kagaya ko.
Ayon naman sa mga investigador, meron na silang lead sa kaso. Pinapayuhan nila ang publiko mag-ingat sa mga makikilalang makakatransaksyon sa internet.
Syndicated estafa po ang kaya natin ikaso sa kanila, sa mga ganyang tao. At pag syndicated estafa po, wala po siyang piyansa. Kamukha po yan ng large scale estafa.
Pinag-iisipan pa ng biktima kung maghahain sila ng reklamo laban sa buy and sell website kung saan niya ipinost ang kanyang mga property. Sa policy statement naman ng naturang website na sulit dot com, nakasaad na wala silang pananagutan sa anumang mangyari sa mga transaksyon. Tiniyak nilang meron silang sistema ng pagve-verify ng impormasyon na pinopost sa kanilang website. Para sa Unang Balita, Sherrie Ann Torres reporting.